Ito na yung tutorial mga boss idol sa starter ng Maxima C. Para malaman natin na starter yung problema, siyempre unang-una hindi siya nag-i-start sa kanyang ignition. Kompleto naman yung indicator, yung neutral light, yung battery, tsaka yung MIL. Tapos dito sa kanyang ignition, kahit anong start natin ay ayaw mag-start. Proceed tayo dito sa ilalim ng upuan mga boss idol. Pakinggan natin kung nagpa-function ba yung kanyang relay. Para malaman natin na nagpa-function ng maayos yung kanyang relay, pumipitik po yung kanyang relay. Tulad nito mga boss idol.
Yung pitik.
Yan, at nagpa-function po ng maayos yung kanyang relay. Next naman ay ida-direct natin yung positive na linya ng starter. Gamit lang tayo ng bakal at pagdugtungin natin yung dalawang nut dito. At kita naman natin na walang impact o spark dito sa kanyang relay. Pag nakadirect tayo, so proceed tayo dito sa starter, dito sa likuran. At dito naman mga boss idol, gagamit na tayo ng test light para malaman natin na may dumadaloy ba na kuryente dito sa kanyang positive na linya. So pareha lang lahat no mga boss idol, Bajari, Baja Carb at Maxima. Parehas lang lahat ng proseso. Pati na rin kung paano tanggalin yung starter. Pero dito sa Maxima, mas madaling tanggalin yung starter kasi malawak. At ngayon gagamit na tayo ng test light. Ilagay lang natin yung negative dito sa body ground at ipa-on natin sa kasama natin yung ignition kung may kuryente. Ayan mga boss idol, umiilaw siya. So may kuryente po yung kanyang positive, pero walang contact yung kanyang carbon brush sa armature. At yan mga boss idol, tatanggalin na natin yung starter. Unang tatanggalin natin yung oil cooler no. So 13 na socket mga boss idol para matanggal natin yung cap nut dito sa oil cooler. Yan, at ginamitan ko na ng 13 na socket. Nilagyan ko na rin ng extension para mas mahaba at ratchet para mas madaling ikutin. Pag maluwag na, pwede na natin ikutin sa ating kamay para matanggal yung cap nut. At meron din pala itong bronze washer dito mga boss idol, magkabilaan. Ingatan po natin na hindi po natin maiwala. So dito mga boss idol, yung oil cooler natin, isasabit lang natin ng paganyan. At ito po yung isang bronze washer. So pwede natin hindi natanggalin yan mga boss idol para hindi mawala. Balik lang natin to no. Next naman ay tatanggalin na natin yung nut dito sa positive na linya ng starter. Gamit tayo ng back wrench na G's. Luwagan lang natin at pwede na natin ikutin sa kamay natin yung nut. Yan, at natanggal na natin yung nut ng mga boss idol at ihiwalay na rin natin yung wire dito na positive. Isabit na rin natin para hindi sagabal. Next naman ay tatanggalin natin yung bracket. Dito sa bandang taas tatanggalin natin yung bolt. Tapos doon sa baba naman ay luluwagan lang natin. Gamit tayo ng 8mm na L na maliit para matanggal natin yung bolt sa bracket. Ayan, at kinamay na natin kasi maluwag na para hindi tayo mahirapan. Back wrench sa 12 naman para doon sa bolt sa ilalim. Luluwagan lang natin itong mga boss idol para maihiwalay natin yung bracket. Konting luwag lang mga boss idol. Pag naluwagan na natin, so ganyan na yung magiging tsura niya mga boss idol. Hindi na siya nakaharang sa starter. Pwede na natin tanggalin yung allen bolt. Dalawa lang to mga boss idol, dalawang allen size. Ayan, at ginamitan ko siya ng L na 8mm para mas mabilis. Kahit anong allen naman pwede dito basta mahaba lang no. Yan, dalawa lang yan mga boss idol dito sa taas at dito sa ibaba. Hindi natin yan nakikita pero pwede natin kapain yan para may pasok lang natin yung allen dito sa kanyang bolt.
Yan, at natanggal na natin yung pangalawang allen bolt mga boss idol. Sa pagtanggal naman ng starter, alog-alogin lang natin ng paganyan para humiwalay siya dun sa kanyang flywheel. Yan, pwede na natin ilabas yung starter mga boss idol. Yan mga boss idol, no, nabaklas na natin yung starter. Pasensya na kasi hindi ko namalayan na naputol pala yung video. At dito mga boss idol, makikita natin sa kanyang carbon brush na pudpud na. Durog na yung iba, hiwalay na siya. Oh. Tsaka sabi ng customer na inaabot daw ng tubig yung kanyang starter kaya medyo basa yung kanyang starter sa ilalim. Yan, at papalitan na natin to ng bagong carbon brush. Pero bago yan, babaklasin lang muna natin to lahat, pati yung kanyang Bendix para mahugasan natin. Tanggalin lang muna natin tong nut dito na dito sa bolt ng kanyang carbon brush para matanggal natin yung lumang holder ng carbon brush. Tatanggalin rin natin tong magneto, pati na rin itong armature para mahugasan natin to ng gasolina. At dito naman sa Bendix, apat na bolt na 8 mm ang tatanggalin natin para mabaklas natin yung assembly ng Bendix drive. Huwag na natin i-cut, bilisan na lang natin yung video para mas mabilis. Yan, at natanggal na natin yung housing para malinisan na rin natin yung Bendix drive, no. So dito sa kanyang Bendix drive ay okay pa naman, no. So maganda pa naman yung ikot at maganda pa rin yung balik ng kanyang spring. At yung carbon brush lang yung problema dito. Baka sabihin nyo hindi ko nilinisan yan mga boss idol, no, nilinis ko po yan pero sadyang hindi talaga matanggal. Pero sadyang hindi talaga natatanggal yung mga itim na durog ng bunga ng carbon brush. Pero nilinis ko po yan lahat mga boss idol. Start na tayo sa pagbubuo. Una, ikakabit natin yung bolt dito sa may butas, yung may plastic na square. Yan, ipasok na natin siya ng paganyan. At ilagay natin yung plastic na bilog dito at lagyan natin ito ng nut. At higpitan na rin natin yung nut. Next na ikakabit natin itong holder ng carbon brush. So itong ituturo ko na dalawang pabilog na sign, ito po yung dadaanan ng dalawang bolt na mahaba. So dito po yun natin itatapat sa dalawang butas na to mga boss idol, dito sa baba at dito sa taas. Kasi dyan dadaan yung bolt na mahaba, no. So ipailalim lang natin yung wire ng carbon brush. Ipasok lang natin siya ng paganyan. At dito naman sa magkabilang gilid natin ipapasok yung wire ng carbon brush. Dapat magkaharap po yung dalawang carbon brush mga boss idol. So kita nyo yan mga boss idol, may butas dyan, no? So dyan dadaan yung bolt natin. Ito natin ipapasok. Next naman, ikakabit na natin yung hiwalay na carbon brush. Kuha lang tayo ng bolt na maliit, tapos lagyan natin ng lock washer at ipasok natin dito sa carbon brush. Yan, so naka-align na yung holder natin ng carbon brush mga boss idol, no. Tapos ikakabit naman natin to magkaharap yung dalawang carbon brush na hiwalay. Hanapin lang natin yung pagkalalagyan ng bolt mga boss idol. Lagay lang natin ng paganyan at higpitan natin yung screw bolt. Yan, so magkaharap din yung dalawang hiwalay na carbon brush mga boss idol. Kabit na rin natin yung panghuling carbon brush. Lagyan ulit natin ng lock washer yung tornilyo, tapos ikakabit natin siya sa harap ng pangatlong carbon brush na kinabit natin. Yan, so higpitan na rin natin yung tornilyo mga boss idol. At ganyan po yun dapat yung magiging tsura mga boss idol. At ipapasok naman natin bawat carbon brush dito sa may kwarto-kwarto na to mga boss idol. So para may pasok natin yan dahil may spring yan.
So gagamitan natin ito ng walis tingting o di kaya alambre. Kita nyo yung spring mga boss idol, oh. Para hindi lalabas yung carbon brush, kailangan natin ng stick para maharangan yung spring. So ganyan lang mga boss idol, oh. Harangan lang natin yung spring para hindi lalabas yung carbon brush. Kasi pag nakalabas yung carbon brush, hindi natin maipapasok yung armature. So gawin lang natin lahat dyan sa mga carbon brush mga boss idol. Dapat maipasok natin at maharangan natin yung mga carbon brush. Yan, at pwede na natin ilagay yung manipis na plain washer dito sa kanyang armature. Nilagyan ko na rin pala ng grasa yun mga boss idol, no? So grasa pala yung nilagay ko kasi mas high viscous ito yung grasa. At yan po yung purpose ng mga stick mga boss idol para hindi tayo mahirapan ipasok yung armature. Yan, so pwede na natin tanggalin yung mga stick mga boss idol dahil naipasok na natin yung armature. At dito naman sa bag nito may guide to, pati na rin dito sa kabila, itatapat lang natin itong mga guide na to mga boss idol. At pwede na natin ipasok yung magneto ng paganyan, no? So ipasok lang natin sabay hawak sa armature para hindi siya lalabas. Para hindi na tayo umulit doon sa stick. Yan, so itatapat lang natin yan mga boss idol. Yan, at pwede na natin ikabit yung dalawang mahabang bolt dito. So lagay lang natin yung dalawang mahabang bolt. At dahil magkatapat na yung dalawang guide, so walang kahirap-hirap na ipasok natin yung bolt mga boss idol. Pati na rin dito sa kabila. Yan, buuhin na rin pala natin pati yung Bendix drive. Nilagyan ko rin pala ito ng grasa mga boss idol, no? Pwede naman na oil yung gamitin natin pero mas preferred ako sa grasa mga boss idol. Kabit na rin natin yung apat na 8mm na bolt, tapos higpitan na rin natin. At pwede na natin ikabit. So para hindi tayo mahirapan, itatapat na natin sa butas yung kanyang bolt para diretso pasok na, tapos higpitan na rin natin. At ganyan po ang pagbubuo ng starter mga boss idol. At pwede tayong gumamit ng battery para matesting natin yung starter kung nagpa-function ba ng maayos. So ito yung positive na linya, itatapat natin dito sa positive ng battery. So dito yun mga boss idol, ito yung positive niya. Tapos dapat itong kanyang Bendix ay sisipa to ng mga boss idol. At sa negative naman, kuha lang tayo ng bakal at itatapat natin sa negative ng battery. Tapos itatapat naman natin dito sa may bolt dahil dito yung negative ng kanyang starter. So kita nyo naman mga boss idol, no, sumisipa yung starter. So nagpa-function yung starter natin ng maayos. Ayan, at pwede na natin ito ikabit mga boss idol. Okay mga boss idol, so one start lang siya, nag-start na siya kagad. So yan lang po ang tutorial ko ngayon mga boss idol. See you in my next videos po mga boss idol. Maraming salamat po sa inyong panonood.